Good morning. Ah, twenty-four, twenty-four ng uh, December. Dito kami. Kaakyat ko lang. Ah, sa ngayon, medyo matagal tayong hindi nakakaakyat dito sa bundok. Pinakawalan ko itong mga manok. Wala rin pala akong dalang pagkain ng manok. So, ang sitwasyon natin dito ngayon ay ito. Medyo masyadong makalat. Hinihintay na lang natin dito siguro si Nunoy. Ah, ayan o. Oh. Ayan. Malaki na rin pala itong bunga nitong langka. Ayan. Yung ating mga kambing ay, uh, ewan ko, tingnan ko rito. Me! Saglit lang po ha. Silipin natin, tingnan ko. Ano? Ano na? Tara. Tara. Tara ito. Hmm. Gutom. May mga itlog, Nick?
Wala. Yung plastic lang, isang piraso.
Oo.
Ayan, twenty-four ng December. Dito tayo. Yung ating kulungan ng mga baboy ay wala nang laman. Sa ngayon, walang laman. <laughs> Naubos na namin kakakatay. Siguro bibili muna ako ng baboy na native. Ayan. Uh, shoutout sa iyo ha, sa mga laging nagmo-monitor sa atin. Ah, wala pa tayong baboy. Mayroon tayo rito ngayon, mga manok. Ayan. Manok.
Ito, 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 ito.
Ito, itong native. Hulihin natin.
Hmm.
Pagka ng sabong, kanain mo.
Nakatayin.
Oh. Paano yung kausap ko, hindi pala nagre-record. Ito yung ating magiging ano, pansamantalang uh, lagayan ng ating mga kambing.
Isla higaan.
Ah, pag medyo napagod yung taga-pastol ng kambing, taga-bantay, hihiga na din.
Pwede mahiga. Pwede magpahinga.
Ayan.
Pero maganda oh. May puno na pala to.
Oo, oh, nabubuhay oh.
Diretso na. Okay, boy ah. Eh,
Nabuhay yung ipil-ipil.
ipili-pili. Eh, gusto-gusto ng ano.
Kambing.
Kambing. Ito boy, ito. Isa, ipil-ipil din ba yun, boss?
Ah. Ay, ano yan? Mahogany.
Ito maganda oh, boy. Sakto, para mid midnight snack.
Sa gabi, maganda rito.